Lalaki nagmanehong lasing sumalpok sa modern jeepney sa Commonwealth Avenue. Nagbabalik si Bien Manalo.
Duguan at wasak ang sinasakyang motorsiklo ng lalaking ito ng datnan ng mga otoridad. Sumalpok kasi ang kanyang sinasakyang motor sa isang modern jeepney sa kahabaan ng Commonwealth Avenue sa Quezon City bandang alas diyes kagabi. Ayon sa driver ng modern jeepney, pagarahe na sana siya nang biglang bumangga ang motorsiklo sa jeep. At nang lapitan, napag-alamang nasa impluwensya ng alak ang biktima.
Paatras po ako eh. Eh, may sumisenyas na gwardiya. Eh, bago pa ako dumating dito, nandun pala ako, pinahinto na ako kasi nakago. Di, umistop na, matras na ako dito. Pag-atras ko, biglang, bag, eh puta, sabi ko, ano yun? Nakita ko yung tao, nandyan na. Sabi ko, patay. Eh, inamoy namin, lasing na lasing.
Kwento naman ng ilang motoristang nakasabay ng biktima, dire-diretso umano ang lalaki sa pagmamaneho kahit pa nakastop na ang traffic light. Agad na rumesponde ang health response team ng Barangay Pasong Putik para bigyang lunas ang lalaki.
Sa ulo po, may mga tama po siya. Sa ulo, hindi. Sa ulo lang nabugbog lahat po, sir. Hindi pa namin alam, sir, kung alcoholic si sir eh.
Sa ngayon ay nagpapagaling na sa ospital ang biktima na posibleng maharap sa patong-patong na kaso. Bien Manalo para sa Bayan.